Hindi katulad ng karaniwang pista sa bayan. Walang masyadong banderitas, palawit, walang mga tagpong masisigla at puno ng tawanan. Sa halip, tila madilim ang buong paligid. Bagaman puno ng mga aninong gumagalaw sa gilid ng mga kubo, kakaiba ang kutob niya dito. Ang mga tugtugin ay mabagal, parang mga awit na niluma ng panahon. Ang mga tao ay nakatingin sa kanila na parang hindi maipaliwanag. May mga ngiti sa labi, ngunit malamlam ang mga mata. Sa mga hapag, nagsimula ang malaking inuman. Na gaya ng inaasahan, pinilit ni Mateo na painumin siya ng kakaibang inumin. Mga tagay na tila naging sapilitan, mga baso na paulit-ulit na pinupuno ng mga lokal ng inuming hindi pangkaraniwan. Ngunit ang binatang taga Maynila ay sadyang mapanlikha. Matalas ang kanyang mata, napansin niya agad na tila may kakaiba sa isang basong itinakda para sa kanya. May kung anumang mahinang amoy, tila hindi purong alak. May bahid ng halamang hindi niya matukoy. Kaya't sa isang iglap ng kanyang labis na pag-iingat, tahimik niyang pinalitan ang baso. Ipinagpalit niya iyon kay Mateo. Sa ilalim ng kunwari kasiyahan at pagbibiro, hindi nagtagal, unti-unting nagbago ang kilos ng lalaki. Na habang siya nagpapanggap na lasing, si Mateo nagsisimulang maging maputla. Ang kanyang mga matay namumungay. Ang kanyang mga galaw ay pabigla-bigla. At sa isang sandali ng pagkaubos ng kanyang lakas, halos sumubsob ito sa may mahabang mesa. Habang ang mga tao sa paligid nila tila inaasahan ang mangyayari sa binata. At doon muling nabunyag sa may taga Maynila ang totoong mukha ng mga kainuman niya. Sa likod ng mga ngiti, sa bawat kibot ng mga labi, naroon ang gutom na hindi galing sa karaniwang tao. May ilang nilalang na unti-unting nag-iiba ng anyo. Ang kanilang mga mata ay nagiging mapula. Ang mga daliri ay humahaba. Ang kanilang mga bibig, lumilitaw ang matatalim na ngipin. At hindi na ito kwento. Ito'y hayagang katotohanan sa harap niya mismo.
Pero hindi siya nagpatinag. Nang makita niyang halos mawalan ng malay si Mateo, alam niyang may isang pagpipilian lamang, ang dalhin itong papalayo. Hindi na niya alintana ang kasalanan ng lalaki at hindi niya piniling hayaang maging susunod na alay ito. Mabilis niyang binuhat ang halos lupaypay na katawan ni Mateo sa harap ng mga matang nagbabantay. Pinilit niyang panatilihin ang anyong kalmado habang unti-unting tinutungo ang labasan ng sityo. Ngunit hindi yun naging madali nang mapansin ng mga nilalang na ang kanilang pagdiriwang ay mawawala ng biktima. Nag-umpisa ang pag-uusig. Sa kanyang paglalakad, narinig niya ang pagkamot sa mga dingding, sa mga puno, ang paggaspas ng mga pakpak na tila mabibigat. May ilan pang tumatawid sa harapan niya, nagtatangkang pigilan ang kanilang pag-alis. At dito, dito na niya kinuha ang kanyang huling sandata. Isang baril na 45. Na mula sa suot niyang bota, marahan niyang hinugot ang baril. At sa isang matatag na kilos, nagpaputok ito. Isang putok na gumising sa katahimikan ng gabi. Hindi niya alam kung yun ay nakasugat o nakapagpalayas. Ngunit dahil sa malakas nitong pagputok, sapat na ito. Nagsiatrasan ang mga nilalang. Nagbigay ng bahagyang daan. Sapat na para makatakbo sila. Bitbit si Mateo papalayo sa gitna ng kapahamakan. Hindi siya lumingon. Alam niyang ang kung ano ang makita niya sa kanyang likuran ay maaaring habang buhay na niyang hindi mababago sa kanyang isipan. Ngunit ang pinakamahalaga ay ang makalayo sila. At sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, dala niya ang hindi matinag na paninindigan. Hindi niya hahayaang matulad ng binata sa sinapit ng biniktima niya. Hindi naging madali ang kanilang pagtakas. Sa bawat hakbang ng taga Maynila, dama niya ang bigat ng katawan ni Mateo habang nakasandig ito sa kanyang balikat. Halos wala na itong malay. Malamig ang balat, nanginginig sa takot at epekto ng nilagok nitong lason. Ngunit wala na silang panahon. Mula sa likuran, nagsimulang marinig ang pagaspas ng mga pakpak. Mabibigat, malalalim na pag-ungol, tila mga nilalang na mas sanay lumipad kaysa maglakad.
Sa gilid ng kanyang paningin, sa pagitan ng mga anino ng punong kahoy, nakita niya ang mga hugis na nag-iiba. Ang dating anyong tao, ngayon ay mahahaba ang mga braso, matatalas ang mga kuko, naglalaway ang mga bibig na tila may mga pangil. Hindi na ito kwento ni Lola, hindi na haka-haka, dahil sa mismong pagkakataong iyon, sa madilim at mapanganib na gubat ng sitio, damang-dama ng taga Maynila ang mga nilalang na noon ay sa kwento lamang niya nariringgan. Hinigpitan pa nito ang paghawak sa baril. Isang matibay at mabigat na 45. Dala niya ito bilang panangga sa mga hindi inaasahang panganib sa mga liblib ng proyekto. Hindi niya inaakalang dito niya ito magagamit. Hindi laban sa tao, kundi laban sa mga nilalang na hindi dapat umiiral sa ordinaryong mundo. Ang unang bulto ng mga nilalang ay bumaba mula sa itaas ng mga punong kahoy. Nasa isang iglap, sumikdo ang kanyang tapang. Pinaputukan niya ang ere. Tatlong sunod-sunod na putok. Ang tunog ng ugong ng bala ay sumilindro sa buong paligid. Dito saglit na huminto ang mga nilalang. Ang ilan ay umatras, ilang mga natakot sa pagdagundong ng baril. Ang ilan naman ay tila nagtatanong sa hindi maipaliwanag na tunog. Marahil, hindi lahat sa kanila ay pamilyar sa ganitong uri ng sandata. Hindi na niya sinayang ang pagkakataon. Mabilis siyang gumapang palabas ng makikitid na daan. Pinilit tumakbo sa kabila ng maputik at madulas na lupa. Ang mga sanga ay pumapalo sa kanilang mga muka. Ang mga ugat ng kahoy ay tila mga patibong sa ilalim ng kanilang mga paa. Sa likod niya, muling sumiklab ang ingay ng mga paghabol ng nilalang. At muli, pinaputukan ng hangin sa may direksyon ng mga aswang. Di niya alam kung kaya nitong patumbahin ng mga ito, pero sapat na ang takot at ingay na nilikha ng mga bala upang magbigay sa kanila ng kaunting oras. Hindi ito takot maubusan ng bala dahil napaghandaan niya na ito at siya ay nagdala ng madaming baon na habang naglalakad at tumatakbo, nararamdaman niya ang tumitinding lamig ng gabi, ang pawis na pumapatak sa kanyang batok. Hindi ito sigurado kung tama ang kanilang direksyon. Basta ang alam niya, kailangan nilang mailayo ang kanilang mga sarili sa may teritoryo ng sityo.
Habang tumatakbo, muli niyang nasulyapan ang ilan sa mga nilalang. Isang babae na kalahating katawan ay lumulutang sa ere. Mga pakpak na parang paniki bumubuka sa kanyang likod. Ang mga mata nito ay nag-aalab sa gutom. At sa lupa naman, isang lalaki ang balat ay kumikintab. Humahaba ang mga dila, tila aabutin sila anumang oras. Pero hindi siya bumibitaw. Isa pang putok ang kanyang pinakawalan. Isang malakas na sigaw ng isa sa mga nilalang ang gumulat sa paligid. Marahil isang tama, o marahil sapat na ito upang mailayo ang iba. Sa wakas, narating nila ang hangganan ng kagubatan. Doon, sa kabila ng malalaking punong kahoy, nasilayan ng taga Maynila ang pamilyar na daan patungo sa mas kilalang bahagi ng baryo. Wala nang mga anino, walang mga matang nagbabantay. Hindi ito tumigil hanggang sa marating nila ang bukana ng kagubatan kung saan nakita nila ang bakas ng kabihasnan, isang lumang daan ng bayan. At doon siya napabuntong hininga. Hawak pa rin nito si Mateo. Halos kargahin na nito. Gumagapang sila sa may tabi ng kalsada. Ang baril ay mahigpit pa rin nakasapo sa kanyang kamay. Hindi siya nagpapakampante. Alam niyang ang panganib ay maaaring sumunod pa rin sa kanila anumang oras. Ngunit sa wakas, nariyan na ang katahimikan. Ang pagtakbo nila palabas sa madilim na sitio ay isang alaala na hindi mabubura kailanman. Nasa mga sandaling iyon, higit pa sa anumang tapang, determinasyon at paniniwalang hindi niya hahayaang maulit ang trahedyang nangyari kay Ernesto. At habang binubuhat si Mateo sa mas ligtas na lugar, alam niyang isa na namang madilim na kabanata ng kasaysayan ng lugar ang kanyang nasaksihan at kamuntikan na rin maging kanyang kapahamakan. Hindi naging madali ang mga sumunod na araw nang magbalik ang taga Maynila sa baryo. Halos hindi na siya kumikibo. Ang katahimikan niya ay mas mabigat pa sa alinmang salaysay na maaaring ikwento. Sa isang lumang kubo sa gilid ng baryo, doon niya iniwan si Mateo, na minsan naging matalik na kaibigan ng kasintahan ni Lola.
Ngunit ngayon, ito ay wasak. Si Mateo ay wala na sa kanyang sarili. Ang kanyang mga mata, laging gulat. Palaging nagmamasid sa paligid na para bang may humahabol. Ang kanyang bibig, paulit-ulit na bumubulong ng mga salitang walang saysay, mga pangalan, mga panalangin, mga sigaw ng takot. At ito ay resulta mula sa huling ininom nitong tagay, isang basong naglalaman ng itim na likido na hinaluan ng pinaniniwalaang lason, isang uri ng itim na salamangka na ginagamit sa mga sityo upang pasukuin ang sinumang alay. At doon nagsimulang mabali ang kanyang katinuang taglay. Hindi lamang ito simpleng lason, ayon sa mga matatandang narinig ng taga Maynila at ni Lola. Ang pandalason ay hindi lamang pumapatay sa katawan, kundi sinisira ang isipan, hinuhubaran ng lakas ng loob at iniiwan ang isang tao sa walang hanggang takot. At ito ang sinapit ni Mateo. Sa baryo, kumalat ang balita sa ilalim ng mga bulungan na ang binatang si Mateo nasiraan na ng bait ng tuluyan mula nang bumalik sa may sityo. Sabi pa, may mga aswang daw ang humabol sa kanila. Kaya naman ng ilan, kwento-kwento lamang yan. Lasinggero lang yung tao. Naubos ang bait sa alak nito. May mga naniniwala. Marami ang nagdududa. Sa isang simpleng baryo kung saan ang alamat at katotohanan ay manipis lamang ang pagitan. Mahirap alamin kung alin nga ba ang totoo. Depende na lamang sa iyong pakikinggan. Ngunit para kay Lola at sa binatang taga Maynila na siyang naging saksi mismo sa may dilim ng sityo, sapat na ang kanilang naranasan upang hindi ito pagdudahan. Hindi na bumalik pa ang taga Maynila sa may sityo matapos matiyak na ligtas si Lola at mailayo sa impluwensya ni Mateo pati na ang kanyang kwento. Tahimik siyang umalis sa may baryo. Sa isang gabi lamang, nagpaalam siya kay Lola sa ilalim ng malamlam na ilaw ng buwan. Mag-iingat ka palagi. Mag-iingat ka. At iyon na lamang ang iniwang salita ng binatang taga Maynila. Naiwan si Lola. Tangon sa puso ang bigat ng mga nangyari. Ang mga pag-asang minsang itinanim, unti-unting naglaho. Si Ernesto, ang kanyang minamahal, kailanman ay hindi na natagpuang buhay.
May mga nagsabing baka talagang tumakas ito kasama ang iba. May ilan, tahimik na umamin na marahil hindi na siya nakaligtas. At sa puso ni Lola, may isang sugat na hinding-hindi maghihilom. Isang gabing inialay ang kanyang minamahal, hindi sa kasaysayan ng pista, kundi sa kasuklam-suklam na gutom ng nilalang mula sa kadiliman. Lumalim na ang gabi at sa terasa, lumalamig na ang hangin. Tahimik na si Lola, nakatitig pa rin sa may kawalan. Tila ba naroroon pa rin ang kanyang isipan sa matagal nang lumipas na nakaraan. Habang ako naman, nakaupo lamang sa kanyang tabi, bitbit ang isang lumang kahon ng mga larawan at sa loob nito, isang kupas na litrato ang aking natagpuan. Isang lalaki na may matikas na tindig, may katamtamang ngiti sa labi. Sa sulok ng litrato, may sulat kamay na sinasabi nito, para kay Maria, Antonio. Si Lolo Antonio, ang lalaking taga Maynila. Tahimik kong pinagmasdan ang larawan na noon ko lamang lubos na naiugnay ang pirasong kwento ni Lola. At ang matagal ng kwentong usap-usapan sa loob ng aming angkan. Hindi kailanman ikinasal si Lola kay Antonio. Hindi sila nagkatuluyan. Pero habang buhay niya itong minahal, pinanghawakan niya ang alaala ng kanyang kabayanihan, ng kanyang katapatan. Marami na rin akong narinig na kababalaghan tungkol sa may sitio na yon. Hanggang ngayon, may mga nababalitang may mga nawawala pa ring estranghero tuwing sumasapit ang piyesta dito, o kaya'y mga nakakaranas ng matitinding bangungot kapag nagagawi sa baryong yon. Pero higit pa riyan, may mas tahimik, mas personal na anyo ng sumpa. Napansin ko sa aming pamilya, lalo tuwing sumasapit ang kapistahan, may kakaibang lungkot, takot, at pag-iingat. Si Lola, bihira siyang lumabas sa mga araw na yon, maging ang ilan sa aming mga kamag-anak sa kabila ng pagiging moderno. Tila ba ay may dinadalang bigat sa tuwing pinag-uusapan ang pagdiriwang sa mga baryo. May mga gabi na hindi maikakaila. Tila ba may malamig na presensyang dumaraan sa aming tahanan. Ilang ulit na rin daw ako narinig ng aking ina na nagsasalita sa panaginip. Inuusal ang mga salitang hindi ko naman maalala tuwing sumasapit ang umaga. Sabi pa ni Lola, may mga sugat na hindi lamang katawan ang tinatamaan. May mga anino sa puso na naipasa sa dugo. May mga lihim na kailanman hindi nabubura.
Ngumiti si Lola noon, mapait, at muling itinuon ang paningin sa may madilim na kalangitan habang ako naman muling tumitig sa may larawan ni Lolo Antonio. Marahang pinunasan ang alikabok sa may sulok. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin lubos na nauunawaan kung anong kababalaghan ang tunay na naganap. Pero sa tuwing sumasapit ang kapistahan at sa tuwing nagdaraan kami sa mga lumang sitio, may bumabalot na malamlam sa aking pakiramdam. At sa mga pinakatahimik na gabi, kapag ako'y nagigising sa gitna ng dilim, tila ba naririnig ko pa rin mula sa kawalan ang mahihinang pagaspas ng mga pakpak mula sa kwento ni Lola. May mga kwento tayong minamana, hindi para paniwalaan, kundi para ating pag-ingatan. Minsan, ang kasamaan ay hindi lamang nakatago sa mga nilalang ng dilim, kundi sa inggit, sa taksil na puso, sa lihim na kayang ikubli ang isang ngiti. Hanggang ngayon, sa bawat pagdiriwang, sa bawat pag-aalay ng saya, hindi natin alam, baka may mga mata pa rin nagmamasid, naghihintay ng susunod na alay. Sa mga kwentong kagaya nito, aking natutunan na ang kampo ng dilim ay hindi palaging mayroong pakpak, may pangil o nahahati ang katawan. Hindi palaging mukhang aswang na hanap ay sariwang laman. Madalas, nasa mukha ito ng isang kaibigan. At kung ikaw man ay maimbitahan sa susunod na pista, tanong ko lamang kaibigan, handa ka bang sumama?